Hello mga kalakbay ni Mark T V, for today's video, for today's vlog, another vlog, another video na po si Kalakbay ni Mark T V. Pakita na ko sa inyo ang pinakanindot nga French Botanical Garden and Resort Restaurant diri sa Cacao, Panabo, Davao del Norte. Super ganda, napakaganda pala dito sa ilang garden diri sa Cacao, Panabo, Davao del Norte. Nindot kayo, hawan kayo lang kandri, maraming mga prutas makikita mo dito at maraming mga bulak. Pres-, presko ang hangin at ito ang aming ipakita sa iyo mga kalakbay ni Mark T V. Na mga bangko, na mga table available diri. Pwede mo magpa-relax diri, magpupungko, magpahangin. Nindot kayo ilang area diri. Shout out ko sa tuwang mga followers dyan ni Lakbay ni Mark T V. Please subscribe and i-click ang no- notification bell and lagi kayong updated sa aking vlog. O maraming salamat sa inyong suporta and God bless you to all everyone. Sana tuloy-tuloy na rin ang aking pag-content para makita ninyo ang aking video. Super ganda, peaceful kayong balay diri, oh, na mga bahay kubo available kayo diri. Pwede mo magkuan diri, mag-relax. Og sa ubos, nayangin bridge, nindot kayo lang ang bridge diri. To person makikita nimo mga kalakbay ni Mark T V. Mao ni mga kalakbay ni Mark T V, nindot kayo, sobrang linis at sobrang sariwang hangin. Maraming prutas ang makikita mo dito, mga lansones, durian at parang at saging at iba pang mga prutas. Ang sa pinakaubos kay nay mga sari-sari store diya, makita nimo dira. Mao ni mga kalakbay ni Mark T V. Bagong open ni siya katong June six, nag-open sila. Nay mga fish pond diri available kayo. Nay mga prutas, nay mga bulaklak, makita nimo diri, nay mga bahay kubo. Ang ilang bahay kubo dili kayo igang, nindot kay ilang bahay kubo kanang murag dili kanang sin ba. Og coming soon ang ilang jeep lane, uh, jeep lane kanang slide na dira makita nimo tanan diri, mga kumpleto sila mga material ug mga chemical mga kalakbay ni Mark T V. Shout out sa atong mga amigo dira, mga followers ni Lakbay ni Mark T V. Palihog og share sa atong video para makita sa uban. Og diri ko kutob, maraming salamat sa inyong pagsuporta. And God bless you to all everyone. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Uulitin ko, sa nag-support sa akin, maraming salamat. Hindi ko malimutan ang inyong magsuporta. At diri ako kutob, maraming salamat.